Ayokong kumuha ng maraming customer. Kasi, mamaya pagod ka na eh. Ayaw na ng katawang lupa mo eh.
Opo.
Kumbaga naka-charge lang yung katawan mo hanggang ganitong oras.
Opo, ang tigas.
Mabigat nga yan. <laughs>
Maano na po din po yung unahan kasi ma'am, malapad na. Hindi po naman po kayo nasaktan.
Hindi po.
Ako ginupit ko na yung unahan. Yung ano lang, mahaba.
Opo.
Mm.
Para ulit-ulit. Sa hinlalaki.
Barado oh.
Dry skin.
Ma'am, sabihin mo pag masakit ha.
Dapat na.
Ito nga, parang maintindihan ko na lang. Ang kapal eh. Parang paga.
Mm.
Opo. Hindi po kasi natanggal yung sa dulo. Kuko.
Oh.
May dry skin pa po. Relax lang, ma'am. Sakit po ba?
Hindi po.
Dry skin niya.
Parang nakakakain.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Makapal yung ano niya, mamaya balikan ko. Kasi baka mamaya magpasugat yung pagsundot ko eh.
Hindi pala po.
Mm.
No. Hindi pa hindi natatanggal. Babad na sa cutex ang kuko.
Wala, ma'am. Tapyasan ko din ng konti dito. Konti lang. Grabe. Sakit, ma'am.
Hindi po. Sanay-sanay.
Sanay-sanay sa mother ko.
Pag mga tagalinis ako nag-uusap. Hindi ayaw.
Ano? Pag lumapit ka.
Malamig eh. <laughs>
Ma'am, iyang.
Oo. Sa gabi lang kami nag-aircon eh. Yung kasagsagan ng init.
Sakit po, ma'am.
Hindi po.
Ang kapal eh.
Ano
Hindi. Dry skin.
Ano pa yung isang linggo na tayo, 2 linggo.
Yun ang,
Nagpalinis ako ng pagkakalma ko po.
oh, sabi ko nga sa'yo, no?
Opo.
Oh, very good.
Sakit, ma'am.
Hindi po.
Ma'am, parang naiyak ka na.
Hindi.
Hindi naman.
Naipit lang yung boses ko.
<laughs> Cute lang po yung boses niya.
Sorry.
Sa amin tatlo ko lang naman talaga dyan, Ruby, ang ano.
Ang mababa po ang pain tolerance.
Mm.
Lalo ako.
Yan mga yan, ako, gustong-gusto yan mga yan. Yan, ganyan eh.
Yung kinakalkal.
Kinakalkal na magaling.
Ang kapal.
Sige. Sarap.
Ang kapal.
May pag-chat sa akin si Daisy.
Ano?
Hindi na ako sa Oo.
Utang?
Babasahin ko nga. Ay, hindi pala nakalagin na ako.
Chat sa akin. Po, ito, asan
Parang nangungutang ng frozen yun. Wala kang pambili.
Yung pinadala niyo nung nakaraan.
Ha?
Taga-asan ako sa lahat.
Linggo ata.
Oh.
Pinadala niyo yung Gcash.
Ano pa sa kanya? Mama niya.
Ewan ko na.
Nag-express.
Nasaan DC?
Wala stick, madam. Dalawa na yan. Meron pa mamaya. Hintayin mo lang.
Nagkano nga po yun sa ano?
Ang sarap naman linisan ng kapal eh.
Dry skin.
Mm-mm.
Kakalinis na.
Oo nga. Wala pang 2 linggo.
Wala pa po 2 linggo yan. Marami din siya nakuha nun.
Diba?
Pero hindi pa, parang hindi ano talaga.
Di sa ayan. Ayan na yun. Ang kapal eh. Oh.
Ewan ko, pinagkuko ko dyan.
Kaya advice ni ma'am, isang buwan, 2 buwan, para mga ganyan ang makukuha mo.
Ang kati ng ano.
Ma'am, matagal kang tubuan nito. Ito, dati pa yan, baka lang hindi natatanggal. Baka lang ha. Wala akong sinasabing ano.
Ang tigas na eh. Nalagutok na yung naper eh. Kaya matagal-tagal na talaga.
Luwag.
<laughs> Lumuwag na ba? Medyo matigas pa. Meron pa po. Konti pa. Hindi pa lumambot eh. Pero kanina mas matigas kanina. Ay, sorry madam. Nakakatuyo naman kasi ng lalamunan eh.
Opo.
Ma'am, sabi mo pag nasasaktan ka.
Wala nga ako nararamdaman.
Ay, lumambot na. <laughs>
Ang sarap na ilakad lalo yan.
Meron pa siguro.
Kaya daw strawberry.
Yes, madam.
Hindi po.
Akala ko lagi ko naman nalagay dito. Kay Manila.
Ano ba?
Thumbs up.
Oo lang, para
Ano na lang.
Pangatlo.
Ang dami niya. Ang dami niyang ipon.
Naipon natin eh.
Isang buko pa lang yun.
Kaya parang ano na eh.
Wala pa nga daw po 2 linggo eh.
Oo nga.
Wala pa nga po yung 2 linggo.
Kasi sabi ko nga, tiis-tiis na shit kasi malapit na.
Tignan mo, ang dami.
Alam mo, lalo din yung kay Marie kasi mas matagal na kami nagpalinis na. May isang buwan na ata.
Ay, masakit-sakit na eh. Lalo pag nagsasapatos.
Baby.
Sabi si Marie, gusto niyang kutkutin.
Baby, wag kang mag-dribble-dribble, be.
Oh, kutkutin mo pa.
Meron pa to. Bakit? Kasi wala pa siya shape. To. Taba pa.
Ah, pagka nakausli pa po, meron pa po. Ah, ngayon ko lang nalaman.
Mataba pa po eh.
Wala ko tingin kay Papa mo nga kasi ang taba ng ganyan.
Depende kung nasa ibabaw o ilalim pa. Pero feeling ko nasa ibabaw na lang kasi naanahan ko na yung sa ilalim. Baka meron pa pong mga konti, yung sisimot-simutin, ganun. Kaya niyan, ayan, wala na. Ang ganda na ng ano niya. Maluwag na. Be! Stop mo yan, bebe. Hindi po kasi nagbibideo si mama po. Sakit, madam?
Hindi po.
Sigurado ka?
Opo. Kaya pala ko nararamdaman.
Partida, di pa nadugo yan. Oh. Sa dami na nakuha.
Ay, ang kulit naman ng anak na yan.
Andito ako sa kusina.
Kahit po. Bebe. Hindi ka nasasaktan talaga, ma'am?
Hindi po. Bakit na ano?
Yan na yan. Happy birthday to you.
Hindi po.
Meron pa po dun. Yan, ma'am. Sorry, makulit ako. Inaano ko lang kasi malalim na siya. Baka kailangan ko ng...
Naku, ganun din po sa akin, malalim din yan.
Baby!
Sanay na sanay sa ano, total.
Ayan o. May dry skin pa. Last dry skin na to. Medyo masakit.
Ano yan? Yay! Arara na itlog gusto ko. Ubusin
Ang dami pa.
Ang laki eh. Sobrang laki pa. Hindi talaga masyado. May nag-message siya mo.
Ito na lang, sa taas. Hindi ka nasasaktan, ma'am?
Hindi po.
Nag-message siya na sinundo daw siya. Yung anak niya nasa school. Ano? Naghihintay sa labas.
Oh, tignan mo, wala nang taba. Hindi na siya nataba, di ba?
Wala na yung taba na. Wala na yung taba.
Oo nga, no?
Wala na, oh.
<laughs>